Ayun mga kamatik, napakarami dito huli oh. Tilapia. Ayan mga kamatik, ito papakita ko pa sa inyo. Kuryente!
Kuryente sila.
Ayan mga kamatik, kuryente oh. Dami oh. Napakaraming huli mga kamatik, kuryente lang yan. Hmm. Akala ko ikaw nagkuryente.
Hindi.
May hito pa. Ay dalag, mga kamatik, may dalag pa. Ayan. Ayan mga kamatik, ang marami na pagkakuryente lang. <laughs> Dami. Nakakatuwa. Ito po madam, salamat.
Sige po. Ayan, hawakan niyo rin po.
Ayan. Thank you. Yun, napakarami huli mga kamatik. Ayun. Sari-sari mga kamatik, ito tilapia. Uh, ang dito kaya nakahuli mga kamatik, kuryente naman to. Dito bingwit. Kuryente lang yan. Ayan. Dami mga kamatik. Pagka kuryente talaga hindi mo maiwasan yung marami kang makakuha. Pero pagka bingwit, bihira na lang kumakagat to mga kamatik. Ito kuryente. Minsan kapakapala mga kamatik, marami na nahuli. Ito kuryente. Pagka nakuryente mga kamatik, yan naman yung magsisilutangan pagka nakakuryente yan. Ang dami mga kamatik. Pagka sariwa, masarap yan mga kamatik. Ayun pa, nasa tabo. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa iyo yung mga huli nila na tilapia. Okay. <laughs> Dami. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Yun ang mga kinuryenteng isda mga kamatik. Salamat again.